Bilang magulang po, eh sana lahat po naintindihan ng sino ang magulang, yung sentimento namin na biktima. Dahil yung tapos po na mag-usap. Diretso na po ako dun sa ano, mga 8:45 ng January 13, diretso na po ako sa arena. Nakikiusap ako dun sa mga dinatnan ko security.
The father of John Claude Nognog. Kung pwede, sir, pakitanggal lang yung kwan para marinig ka ng klaro.
Lalakasan ko na lang po, Mr. Chair, kasi medyo may mga pagilid-gilid na banta na po sa buhay namin eh. Hindi po kami makasiguro sa aming seguridad. Kung pwede po, ipa-cover ko lang po.
Okay. But, pero dikit mo lang yung microphone, ha? Para marinig ka.
Opo, opo.
Please, you have the floor.
Una po sa lahat, nagpapasalamat kami sa bumubuo ng Senate Committee na to, especially kay Senator De La Rosa, kay Tito Sen, Senator Lacson, and Senator Tolentino po, at sa ibang senator na nakamonitor. Ang masyado po ang bumabagabag sa akin, Senator, yung huling usap namin ng anak ko na binanggit niya. Tantanong ko sa kanya, anak, nasaan ka na? Kasi may arkila po siya bukas ng umaga ng daling araw. Para sabihin sa kanya na umuwi ka ng maaga. Ang sabi po ng anak ko, nandito na ako sa Manila Arena. Bakit po isinasakay sila Kuya James? Ni ganito, ni ganyan, ni ganyan. Pati po ako isinasakay. Pero sino yan? Sino yung mga yan?
Sandali, klaro mo yung ganyan, ni ganyan, ni ganyan. Can you name names? Sabihin mo kung sino nagsakay sa kanila.
And medyo na ano po ako dun sa mga ano eh, sa mga pangalan. Pero mamaya, matatandaan ko po ito, Senator, pagka ano, kasi ngayon lang po pumasok ulit sa isip ko yung conversation namin ng anak ko eh. So susunod, promise po, bibigay ko po sa inyo yung tatlong pangalan na naalala ko na binanggit niya at nakuhaan ko po ng picture itong mga security na to on time ng January 30 ng gabi po.
When you say security, security ng saan?
Manila Arena po. Sa loob ng Manila Arena, nanggaling po, diretso po.
Manila Arena.
Kasi nung 7:45 po naghuling namin pag-uusap,
So for the record, ha, sinabi ng anak mo yung mga tatlong pangalan na yan?
nabanggit na po yan, and then nung time na nandun na po ako, at nakipagdiskusyon ako dito sa mga security guard na to, nung una po matatapang sila sa akin dahil nag-iisa lang po ako eh. Nung dumating na po yung mga kasama ko, sila Mr. Bakay at saka sila Mr. Velasco, medyo nag-cool down po sila. Nagkaroon po ako ng pagkakataon kuhaan yung mga picture ito mga taon to.
Chairman, question.
Yes, sir, go ahead, sir.
Did you share this information to the police?
Yung pong...
Hindi. Yes or no? Na-share mo ba yung information na yun sa police?
Yes, sir.
So alam nila yung mga pangalan.
Yung pangalan po, hindi ko pa po nabibigay, sir. Kasi ngayon lang po pumasok sa isip ko yung pangalan na binanggit sa akin ng anak ko nung nakita ko po yung some personal ring.
Okay. So ngayon, para hindi mo makalimutan, pwede ba lapitan mo si John Pero? Yan, sandali lang naman yan eh. Ibigay mo sa kanya yung mga pangalan.
Sige po.
O, siya na lalapit niya sa'yo, siya na lang. Ibigay mo na yung mga pangalan.
Pwede ka na lumapit dito.
Sir Inonog, ito mga security guards doon sa Manila Arena.
Opo, Senator.
Okay, pakibigyan mo yung pangalan.
Patayin mo yung microphone mo, baka marinig ng iba.
With your indulgence, Chairman. General Ferro, General Ferro, kunin mo na rin yung litrato, kinunan daw niya eh.
Yes, sir. Go ahead, sir.
Kunin mo na yung picture, oh, kunin mo na yung litrato ng mga tao niyo.
Now, Mr. Chairman, while nagdi-discuss sila doon, kung wala namang danger kay Mr.
Yes, sir. Go ahead.
Inonog na i-share sa committee yung mga pangalan din at litrato, so we can issue also an invitation to the security guards through Attorney Santos.
Yes, sir. Precisely, sir. We will do that after the other goes.
Thank you. So I so move, Mr. Chairman.
Yes, sir.
Okay, Mr. Inonog, pakishare mo na rin sa committee kasi pa-invite namin yung mga pangalan na binanggit mo sa susunod na pagdinig. You may or may not attend the next hearing, or you may still attend with the same outfit.
Opo.
Ah.
Salamat po.
Okay, pwede mo na may share? Bigyan mo yung pangalan ng tatlo.
Ayun nga po, nung huli namin pag-uusap, 7:45 ng January 13 ng gabi. So may biglang umagaw ng telepono niya. Naririnig ko yung salita pa ng anak ko, yung salita ng mama. Sino to? Ang sagot sa akin ng anak ko, papa ko po yan. Then pinatay na yung telepono. Takbo na po ako doon. Siguro mga mag-alas 9, nakarating ako sa Manila Arena. Diretso po ako doon sa alas 9 ng gabi po, ng same date ng January 13.
Alas gabi ng gabi. Gabi. Saan ka galing?
Paranaque po.
Okay, go ahead.
Diretso po ako doon sa basement na kung saan doon ang loading and dropping point ng Manila Arena. May isang basement po doon. Yung unang security po, ang sumalubong sa akin, ang tapang. Sabi ko, Brad, huwag kang matapang. Magulang ako nung kinuha ninyo ang mga tao, isa ako sa magulang. Pakisoli nyo lang kung anong problema pag-usapan natin.
Pakisoli nyo lang, pakihabol nyo lang. And then, kung ano-ano na po. Pansin ko, outnumber ako, kausap ko si Mr. Bakay, tsaka si Mr. Velasco, pare, bumaba na kayo dito. May problema dito. Lumabas na po ako ng basement. Sinalubong po ako nung dalawang security pa po ng arena. Yung mga naka-jacket. And then yun ko lang po naalala yung mga pangalan na binanggit sa akin ng anak ko. Mabuti na lang po, nung time na yun, nakuhaan ko sila ng picture. Dahil nung dumating na po sila, ano, yung mga kasama ko, January 13.
So, banggitin mo na ngayon for the record para i-require natin si Attorney Santos na bitbitin niya yung mga gwardiya niyan dito sa next hearing. Pangalan, please. Para ma-record natin.
Sana nga po, Attorney Santos, makarating yung mga tao nyo na hindi mawala.
Hindi mo na problema yan. Problema na ng committee yan dito. Kami na bahala niyan.
Mr. Chairman, I think this is sensitive.
Yes, sir.
This is sensitive here in confidentiality with the committee. He mentions the names. Huwag naman sana, we might be endangering the security of the security guards. So mas maganda na lang siguro, Mr. Chairman, ibigay mo na lang sa chairman, sa secretary. Isulat mo na lang mas mamaya.
Opo, baka kawawa naman po yung tatlong security.
Hindi lang masyado malinaw sa amin yung sequence of events.
Opo.
Kanina yung at the time, from the time na tumawag yung anak mo sa iyo, tapos inagaw yung telepono, doon, umpisa mo nga doon.
Nung pong inagaw na nga yung telepono ng mama.
Samahan mo ng oras at saka mga ibang mga information na importante ha.
Yes, Your Honor. Nung January 13, 7:45 p.m., nung huli kami nag-usap ng anak ko, alarming na po yung salita niya dahil sabi niya, "Pa, bakit sinasakay sila Kuya James sa van? Pati ako, sinasakay ni ganito, ni ganyan, ganyan." Sabi ko, "Bakit? Anong problema?" Eh, hindi ko alam pa eh. Biglang may umagaw po ng telepono, nagsalita yung mama na, "Sino to?" Narinig ko pa rin yung salita ng anak ko, na, "Papa ko po yan." Eh, ang akin naman po, alam ko lang, Attorney Santos, yung anak ko po ang hanap buhay po doon sa event na yun, is magpaarkila po ng sasakyan. Tama ba, FX? Hindi po yan nagsasabong. Hindi po yan nagsasabong. Uulitin ko po sa inyo, Attorney Santos.
Yeah, excuse me, Mr. Please, you don't have to confront another resource person.
Hindi po. Sorry, sorry, Your Honor.
You address lahat na sasabihin mo sa akin, sa chairman.
Sorry, Your Honor.
Huwag ka na diretso doon at that's against our protocol, ha?
Ang sentimiento ko lang po.
Please.
Apo, sorry, Your Honor. Sentimiento ko lang din po kay Attorney.
Continue, continue.
Wala naman po akong personal kahit sa inyo. Bilang magulang po, eh sana lahat po naintindihan ng sino ang magulang, yung sentimento namin na biktima. Eh, Yung, tapos po na mag-usap. Diretso na po ako dun sa ano, mga 8:45 ng January 13, diretso na po ako sa arena. Nakikiusap ako dun sa mga dinatnan ko security. Pakitawagan niyo lang kako yung kumuha sa mga bata. Pag-usapan natin. Anong kasalanan nila? Sinasabi nila, lumabas. Alam niyo, Your Honor, yung pong arena na yan, hindi ka po makakalabas dyan kung wala kang sinasabing may pass po sila dyan eh. Mayroon po silang binibigay na papel dyan para yun, katunayan na wala kang problema sa loob, wala kang utang sa loob, bago ka po lumabas sa ilalim, sa basement, at dun sa main gate ng arena compound. May record in po yung sasakyan ng anak ko na pumasok at naghatid dun sa loob ng building ng Manila Arena. Pero yung check out po, paglabas, wala po silang binigay na record sa amin. Ngayon lang po ang nakakalungkot. Kung ano man po yung binibintang nila na tsope-tsope. Eh huwag naman po sana maidamay yung mga taong walang kinalaman. Nakakaawa po yung mga bata.
Salamat, Mr. Inonog. Meron lang ako itanong sa'yo. You may or may not answer this. May information ako na ikaw rin daw ay isang farm owner. Meron kang farm ng manok.
Opo, opo, Your Honor.
Another information na kumita daw po kayo ng 200 million as payment sa mga manok mo na ginamit nung araw ng sabong bago ang kidnapping.
Hindi po ako yun, Your Honor. Yung sinasabi nilang persons of interest, yung Julius Havillo. Hindi po ako yun.
Hindi, pero meron kang sarili ng farm na manok.
Wala po. Meron po, Your Honor.
Ano pangalan nun?
Yung Julius Havillo po, yung sinasabi nilang una ng persons of interest, yun po yung may issue ng 200 million.
Okay, thank you, thank you. PNP, saan na ito? Si IDJ, saan na ito si person of interest? Julius,
Yes, sir. We are still, he's part of our person and because he's considered as also a missing person.
missing pa rin siya. Missing din siya.
Yes, sir. Hindi namin siya, yung mga kamag-anak, sir, nilapitan na namin, mahanap talaga.
Missing rin.
Yes, sir. Kaya taga Pangasinan to, sir. Puntahan din namin yung Pangasinan, talagang hindi mahanap, sir.
Pamilya, kahit pamilya. Wala kayo napunta pamilya.
Hindi rin nila alam, sir. Pero patuloy pa rin yung paghahanap namin sa kanya.
Ano nga ang pangalan nun uli, Mr. Inonog? Yung sinasabi mong financier?
Julius Havillo po, Your Honor. Julius Havillo.
Julius Habilio.
Opo, opo, Your Honor.
Siya yung missing hanggang ngayon na
Sabi po missing, pero based po dun sa mga huli naming naririnig na report dun sa mga kamag-anak, eh nagtatago. Dahil hinahabol nga po, hinahanap siya.
Para magpaliwanag.
So ganito, para magkakaroon kami ng teorya dyan sa nangyayari. Most likely, kung yung anak mo at saka mga kasamahan niya ay pinick up dahil sa allegation na nanunyupi sa sabong, most likely itong financer nila, yun yung kumita sa panunyupi nila.
Opo. Clarification lang po, Your Honor. Hindi po namin naging financer yun.
Ano yun? Ano?
Hindi po, wala pong relation sa grupo po namin yun. Sa ano po siya? No, grupo yun ng Santa Cruz yung nawala, yung victim po sa Santa Cruz. Yun po ang kanyang entry. Yung nawala sa Santa Cruz.
Mr. Chairman, may I just interject?
Okay, good. Yes, sir.
Again, Bert, Director Pero, si Mr. Inonog mentioned what appears to be a logbook. Can you also include that when you issue the subpoena to Tecum, na isabit yung logbook?
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Thank you, sir. Thank you.